So, hi guys! Welcome back to our YouTube channel! Matagal-tagal din akong nawala sa YouTube world. And today, birthday na naman ng anak ko, si Marcela. And it's her third birthday. Yan. So ngayon, aayusin natin yung ano niya. The day before her birthday, aayusin na natin yung kanyang mga design. Pakita mo si Marcela, oh. Enjoy na enjoy, enjoy na enjoy siya ngayon.
They are yours. They are mine. They are mine, brother.
Ano to?
They are mine. Hey! You they are mine.
Hey! Okay lang.
They are mine too.
Yan yung happy birthday niya. So, kailangan mapunta doon. Napaka-komplikado naman pala nito. You see that? What does it say? It says happy birthday.
Yay!
Sana lang.
It's happy birthday time.
Maliit lang pala siya. Yan na yan. Sealed na yan after yan. Next is yung birthday.
Thank you.
Okay! Mamaya ito lang dyan. Napaka-ano niya, wa. Buti nabutas mo, no? Hindi ko alam kung paano to, eh. Ah, pumasok ka. Sige na. Pasok ka na. Huwag ka na mahiya. Stick nga lang, pwede natin. Ayan. Yun! Yan. See? This is the, ano to? Okay. Ayaw niyang magkaroon ng hangin. Pumasok kay hangin. Napaka-delicate naman nito. Dapat evenly na di-distribute yung hangin eh. Ang hirap, guys! Uy, ano ba?
I better go show my shirt.
Ah, naipit lang. May naipit na hangin lang. This is the happy. This is the birthday. Birth. Ang dami kong paano.
They have the supermarket to get it.
Lahat ito nabili ko lang sa Shopee.
They are funny. What? It's so plastic. I love it.
What? Do you love it? Feeling ko okay na to. Wait lang. Happy birthday! Okay na yan. So, ito na yung happy birthday. Ay, parang kulang pa yung half. Hindi, okay na ito. Yan. Nakasulat dyan. Happy birthday! Okay, next na.
Hi.
Vlog, vlog. Vlog, ikot-ikot ka na. Ikot-ikotin mo na. Baka kunin ito ni Marcela.
No wonder.
Agad.
It's not like it's a soft
Do you want melon?
Yes.
Okay. Ay, meron pa ako nito eh. Nasaan yung na, ano ko? Nawawala. Nakita mo ba yon? Hanapin mo nga.
Pumutok, guys.
Ha?
Pumutok.
Sino?
Miguel.
Grabe naman. Hanapin mo nga.
Pumutok nga, guys.
Asan na? Bilisan mo. Kunin mo na yun. Di pa putok yun.
Akit pa ako.
Nakatago yun eh. Oo, hanapin mo doon.
Habang nagbablog.
Oo, pakita mo doon.
Tinabi ko, sure. Ito yung Coco Melon.
You gotta cook it lemon. You gotta cook melon. You gotta cook melon.
Okay ba? Walang hangin. Masyado bang malaki ito? It's a Coco Melon. Are you ready?
Yes.
Wala niyo ang theme namin. <laughs> Wala niyo guys ang theme namin. So meron kaming melon. And then we have this one. A pink and green.
We have balloon.
And we have pink foil for Miguel. Okay na yan. Sige, mamaya na ulit. Can you see? Oh, look at that. Who's this? Anak.
Ngiti naman kayo, guys.
Hi! We're so happy. Look at that. It's JJ. It's a big balloon, no? Pag may resistance na, tumigil ka na. Baka pumatok. Look at that. Who's this? It's JJ! Oh, okay na yan.
Okay natin si.
Oh, Coco Melon theme party! Look, uy, dalawa to. Whoa!
Where's our family?
Yes!
The thankful for my what?
Oh, you sing, you sing. I'm thankful for my family.
Oh, go.
I'm thankful for my family.
I'm thankful for the things I have, the thank yous never end. Upo ako, anak. Napapagod na ako. Nakatulungan ng Ate Jonalyn mo eh.
<laughs> We make the balloon. <laughs>
Are you happy, Marcela? Ha? Oh, be careful. Baka magkabeki ka.
Mama, you just put in the picture.
So, ang dami pa po kami kailangan ayusin. So, napag-isipan namin, ito na lang yung photo wall namin kaysa nandito para hindi tayo against the light. Ready? So, ito na po yung medyo finished product ng aming design.
I go up there.
Hindi ko pa alam kung ano gagawin ko dito eh.
Up there.
Pero, ganyan na siya.
I go up there.
Ayun thought niya. Ano?
I go up there.
No.
Oh, don't no. No. No.
Ayan. Antok na po siya, so tataas na po kami.
No.
Let's go!